Yo, what's up guys? KalyePolitika ngayon guys, pag-uusapan natin guys, no, yung bagong latest survey ng S W S, no, trust rating sa Caloocan, no. Kung makikita nyo guys, si Along Malapitan is seventy-five percent trust rating at si Sonny Trillanes negative twenty-two percent. So at, at sa tingin ko last na survey ano siya eh, negative ten eh. So lalong bumabagsak ang trust rating ni ni Trillanes. Kaso anong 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 dahilan nito? Sa tingin ko guys, yung ang dahilan nito sa patuloy niyang paninira sa Duterte, isang epekto yun eh. No, nang iniisip siguro ng mga taga Caloocan na imbis na mag-focus siya sa Caloocan, kahit mayor na siya, magpo-focus pa rin siya sa mga Duterte, sa paninira ng mga Duterte, which is bad para sa Caloocan, Caloocan. Kasi hindi niya matututukan ng Caloocan eh. Kaya nga sinabi ko dati sa previous vlog ko, pag si Trillanes is natalo pa rito kay Along Malapitan na uh, local election lang, tapos siya galing sa national election natalo siya, sabi ko nga, uulitin ko, sasampalin, sasampalin ng katotohanan si Trillanes na halos wala nang naniniwala sa kanya. No? Anong ibig sabihin nyo, halos wala nang naniniwala sa kanya? Ultimo yung mga liberal, mga pinklawan, walang tiwala sa kanya. Maniwala kayo sa hindi, pero sa tingin ko, ganun. Bakit? Bakit sa tingin ko? Nakita nyo bang in-endorse siya ni Hontiveros? Ni Pangilinan? Ni Bam Aquino? Hindi ko pa napapansin. Kung, napap- kung napansin nyo, kung may nakita kayong mga ads na uh, ini-endorse nila, lalo na si De Lima, ini-endorse niya si Trillanes, hindi ko, wala akong nakitang video eh. No, na, na ini-endorse nila as mayor si, ano eh, si Trillanes eh. Hindi ko sure kung bakit or hindi ko rin sure kung meron. Pero sa tingin ko, wala pa akong nakikita talaga guys eh. Kahit sa TikTok, sa YouTube. So kung meron man, i-comment nyo lang dito at hahanapin ko. No? So yun. So yun lang guys. Sa tingin ko talaga, halos wala na nagtitiwala kay Trillanes. Kahit anong paninira niya, habang sinisiraan niya ang mga Duterte, halong bumabaksak ang kanyang, uh, ito? Ang kanyang trust rating. Diba? Mababa lalo ang trust rating niya eh. So, ibig sabihin, hindi epektibo yung ginagawa niyang paninira. So, alam naman natin si Trillanes, naninira talaga mula kay Binay hanggang Duterte. Diba? So, ito nga, for mayor na nga lang eh, dati nga senator eh. Diba? Lagakpak ka pa eh. No? Egos ka na sa ano eh. Mukhang landslide ito, nakakahiya talaga yan. Diba? Lalo pag tumakbo ang national. Diba? So, sa tingin ko, kung hindi mananalo dito si Trillanes, baka mag-congressman to. Hindi ko lang alam kung ano ah, hindi ako sure. Kung, kung manalo Magdalo, baka, baka maging nominee siya, yung replacement, hindi ko sure eh. Diba? Kung mananalo. Pero kung natalo, wala. Lagakpak, professor ulit to. Hindi ko alam kung anong tatakbuhan ulit to after ng ano eh. After ng pagiging mayor. Saan tumakbo siya ano? Kung tatakbo si Sara Duterte sa twenty twenty-eight, tumakbo rin siya pagka-presidente para malaman talaga natin. No, isama niyo si Romualdez, mag-ipon-ipon na kayo.
Di ba? So, ang primary goal talaga ni Trillanes, ang alam ko rito, sa tingin ko, sa aking opinion, pabaksakin ang Duterte. Kasi alam niya, si Pangulong Duterte ang nagpabaksak ng political career niya. Pero ang totoo, siya mismo ang nagpabaksak ng political career niya. Pagpalagay natin guys, maraming nagawang batas si Trillanes, kaso ang na-highlights, yung mga ano niya, yung mga kaengotan niya, yung paninira niya, ayun ang na-highlights. Ayun ang nakita ng tao sa kanya, ah, trapo to si ano, si Trillanes. Imbis na i-highlights niya yung mga nagawa niya, inuuna niya, no, na manira ng tao at pabaksakin yung tao. Kaso ang nagiging ano eh, reverse cycle sa kanya, siya yung nabaksak. So dapat napag-isipan na to ni Trillanes, di ba? Yun lang guys. So, KalyePolitika, peace you.